Good morning! Time check, it's 9:40 a.m. So, papasok na ako ngayon sa trabaho. At ito na nga ang pinakakaantay-antay ko na umulan. Kaya lang, hindi lang pala sa Pilipinas bumabaha, dito rin sa Middle East. Nakita nyo naman, lahat ng daanan ko ay baha. Naglalakad lang ako papunta ng trabaho kasi 5 minutes lang nandun na ako. Yan, nandito na ako sa highway papunta sa aking pinagtatrabahuhan. So, lahat ng daanan ko ay baha, kaya nagilid-gilid lang ako. And as you can see, matatanaw mo na yung shop namin from here. So, ganun kalapit. Meron ditong gym. Tapos, ayan, baha ulit. At meron tayong dadaan ng runabout. Ayan, kikita nyo. Tatawid tayo ngayon para makarating tayo sa kabilang side. Ayan, tingin-tingin. <gasps> Stop muna kasi baka mabuhusan tayo ng tubig baha. Ayan ang Italian corner. Meron din dito salon. Pero para sa lalaki lang yun, sa mga gents. Meron ding grocery, cafeteria, at yung telaf, ayan yung mga sinusuot nila dito na mahahabang white. Hindi ko alam kung anong tawag dyan eh. Yung para sa mga lalaki. Finally, I'm here. Ayan, ganun lang kalapit yung shop na pinagtatrabahuan ko hanggang dun sa bahay namin. So, dyan muna kayo. Bye-bye. Sorry na agad kung nalungkot ka man sa background music ko. Yan kasi yung nararamdaman ko every time na umuulan. Hanggang dito na lang. Sana wag mo nang tumigil ang ulan.